Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, RadyoTotoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nakatakdang ilunsad ngayong araw ang kauna-unahang Tanghalang Halalan twenty twenty-five sa Archdiocese ng Lipa. Ang nasabing aktibidad na may temang sa Batanggenyong Totoo ang Boto ay Sagrado ay magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon na tatagal hanggang alas dose ng hating gabi sa Lasak Headquarters sa Lipa City. Makikiisa sa isasagawang Tanghalang Halalan ang labing tatlong parokya kung saan may inimbitahan ng mga itong participants na kabilang sa mga vulnerableng sektor. Bahagi ng programang pagtalakay ng mga inimbitahang resource speaker sa mahalagang issue na makakatulong sa mga botante na pumili ng mga tamang kandidato. Kabilang sa mga inimbitahan sina Reverend Father Edwin Garrigues, Professor Edmond Tayaw, Mister Sunny Africa ng Avon Foundation, Professor Cielo Magno at ang artist na si Mister Leo Martinez. Magtatanghal din ng ilang local artist. Mapapanood ang buong kaganapan sa Facebook page ng Archdiocese ng Lipa at ng Laser. Layon ng gawain ito na itaguyod ang malinis, mapayapa at makabuluhang halalan sa lalawigan ng Batangas. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine ito, si Renz Belda ng C M N Batangas nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng RadyoTotoo, C M N Batangas.